Hello, hello, maayong gabi sa tanan mga boss. Kumusta mo sa inyong kagabi unong karon? Agoy naman unsa man mga resulta karong adlaw, kay gipangligasan nato ang mga kombinasyon, no. Grabe gyud ato ang kombinasyon karon mga boss. Puro slide tanan, all draws, no? Atong pahabol karon sa 9 PM. Kani all draws wa gihapon. Kani upload nato ganing buntag, wa gihapon. Grabe hasta ni oh. Gipangligasan kita karon, no. Grabe naman jud ato ang mga resulta. Pero sige lang mga boss, ugma bawi ta ugma pohon, no, sa August 4, 2024. Basin ugma day makachamba na ta, no, ugma. Karong adlaw 0, 0 jud ta mga boss. <laughs> First sige lang mga boss, bawi ta ugma ang adlaw ha. Sabay lang ninyo atong mga guide po ugma og lantawan niyo mga boss ako ni upload ugma na mga guide kay basin ugma makachamba na ta mga boss. Okay? Sabay lang mo sa mga ganahan lang mo sabay mga boss ha. Sa mga ganahan lang mo sabay sa atong guide mga boss, sabay lang ninyo. Okay mga boss, karon maghatag na pud ko og special regalo and na tapos special kombinasyon and pa-bonus para ugma ni mga boss. Sabay lang sa mga gusto mo sabay, sa mga ganahan lang. Okay mga boss, before ta mag-start, always na ako gina-remind, ginaingon sa inyo ha. Wa tay sure win diri mga boss ha. Kini atoa, guide ra niya atoa, ato ang gipanghatag, mga probables ra ni mga boss. Okay, base ra ni sa ato ang pag-compute sa mga past result. Okay mga boss, wa ta katumong karong adlaw, ugma bawi ta. Okay? Labang gihapon ta mga boss, padayon ta sa ato ang adlaw-adlaw nga kalingawan. Okay? And then before ta mag-start mga boss og hatag og mga kombinasyon para ugma, palihog og like mga boss and then subscribe na rin sa ating YouTube channel na BOSSREN3DVLOG. Sa kung wala pa mo ka-subscribe diri sa ating YouTube channel na BOSSREN3DVLOG, please patuplok sa atoang subscribe dyan sa right yan mga boss siguro. And then pakahit na rin ang notification bell para ma-notify po kayo araw-araw sa mga ina-upload kong video. Okay mga boss, araw-araw po ako nag-upload ng mga video, guide, and probables. Okay? Okay mga boss, start na ta. Og maayong gabi sa tanan, no, sa mga matapadra karong gabi una. Maayong gabi sa inyong tanan. Okay, bawi ta og mga boss ha, sa atoang kuan, wa ta ka chamba karong adlaw ha, pero basin day ugma makachamba ta, no.
Padayon lang gihapon ta mga boss. Og daghan salamat dahil sa inyong pagsuporta mga boss ug inyong pagpadayon og lantaw sa ato mga video. Daghang daghang salamat sa inyong mga boss. Wa ko kaila sa inyo ha, pero nagpapasalamat po ako ng sobra-sobra and din sa pag-subscribe ninyo o pag-like sa video nato na gina-upload taga-adlaw. Sobrang nagpapasalamat po talaga ako sa inyo mga boss. And God bless po sa inyo, sa mga taong nagpapatuloy po sa pagsuporta sa ating YouTube channel na BOSSREN3DVLOG. Thank you po sa inyo talaga. Okay mga boss, start na tayo. At gabi na gabi ng dako. Hindi natin langanon, maghatag na tag-guide, okay? Bawi taog mo po mga boss. Basin ugma atuan ng kadaugan, okay? Ingani gining dula mga boss, di gini makalikayan. Nagid kuan nagi ni siya kapildi, mudaog mopildi. Inana rin ning mga kining dula ang mga boss nga swertres. Pero mas labi ang pildi ani mga boss ha sa mga inani na dula. Kini para rin sa mga sugarol gid na ganahan motaya og mga inaning dula. Okay? Disclaimer lang ta mga boss ha, wa tay sure win. Pa mga guide rin ni and probables. Okay? Start na tayo mga boss sa paghatag sa tuang regalo. Unahon nato ang atong regalo mga boss karon adlaw. Okay mga boss, ato ang regalo karong adlaw, ay adlaw karon para ugma ni mga boss ha, old draws ni mga boss atong regalo, okay? Ako lang gikon sa inyo ha, old draws ni. Regalo nato para bukas. Ang atong regalo para ugma mga boss kay 582. 582 mga boss ha, atong regalo ugma. Og lubagon gani ni siya mga boss, 0 3 037. 037 ang iyang lubag ani mga boss ha, 037. Nigawas na yung 037 mga boss, respetare lang ninyo ang 037 ha. Pag target og rumble mo ani mga boss. Respetare lang 037 mga boss, base mo buhagay po na ha, mangalit ba mangalit. Og rest back, okay? Ato ning lubagon mga boss ha, ato ning lubagon ang kombinasyon na to na regalo. Ato ni himuong sindikit nato ni 2. And then ito, gagawin natin to ng 3. Okay mga boss? Okay, 3. And then gagawin natin to ng 7. Nagagawin natin to ng, itong 2, gagawin natin ng 8. Okay mga boss? Ayan ang ating tips mga boss ha. Ito itong 3, itong 2, 3, 8. Respetare ninyo mga boss. Okay? And then, ang next natin mga boss ay ito ng ating special.
Ang ating special kombinasyon mga boss kani kay nagdumot ko sa 5 mga boss kay hot kayo, grabe na ako, sige ko gugod aning 5. Wa gi siya mulusot, basin ugma mga boss mo daspat na ning 5. Itong 5 hot na kay ni sa akong guide mga boss. Okay? 5 7 2 ang atong special kombinasyon mga boss. Pag target og rumble mo ani ugma, okay? Pag target og rumble mo ani ugma mga boss ang 572. Ha, sa isang araw naka-DTB itong 572 mga boss ha. Ay nyo kumpiyansa, ibalikin ninyo mga boss kini. Ang lubag ninyo mga boss kay mo ni 027. Okay? 027 ang iyang lubag na mga boss, respeta rin ha ang iyang lubag. And then ato na yung syndicate mga boss ha. 2, and then ito gagawin natin ito ng 4, and then ito gagawin natin ng 7. Okay? Yan mga boss, 2, 4, 7 mga boss, respeta rin na ugma. Okay? Muna atong special kombinasyon para ugma mga boss sa July, ay sa July, sa August 4, 2024. Okay, ang atong pabonus karong adlaw mga boss. Ay karong adlaw, ano saan man ni? Para ugma ni ha mga boss ha, mga para ugma. Okay, para ugma ni mga boss ha, August 4, 2024. Ang atong pabonus mga boss kay mo ni ha. Pabonus nato kay 7 4 5. Napansin niyo mo boss, puro mayroon akong 5 sa mga kombinasyon ko. Nagdumot ko sa 5 mga boss, grabe. Sige kog habol ani ng 5 ba, sige kog gukod ani. Basin ugma mo daspat na ni mga boss at ang 5. Kung na may pairing nga mga boss para sa 5, pangit parisin niyo mga boss ang 5. Ang lubag ani mga boss kay 290. 290 pag target o rumble mo na mga boss, okay? Target o rumble mo na mga boss. Ang gagawin natin dito mga boss ay ganito. 3, and then ito gagawin natin 7, and then ito gagawin natin ng 5, okay? I-gap natin yan. Makakabuo tayo ng 3, 7, 5 mga boss, okay? Respeta rin ng mga boss at ng pabonus para ugma ha. Yan lang ating pabonus mga boss og regalo og special kombinasyon para bukas. Sabayan niyo lang mga boss sa mga ganahan ha, sa mga ganahan mo sabayan na mga boss, sabay lang ninyo sa mga ganahan lang, okay? Kung di po mo ganahan, pwede rin niyo tutukan, tan-awon lang taon ng mga boss ang atong mga kombinasyon. Okay mga boss? Inuulit ko, maraming maraming salamat po sa mga nanonood ng aking mga video and then sa mga nag-subscribe, sobrang thank you, thank you po sa inyo talaga at saka sa mga nag-like. Okay? Please, kung wala pa makasubscribe mga boss sa atong YouTube channel, paki-subscribe na rin po sa ating YouTube channel mga boss ha, sa BOSSREN 3D Vlog, and then paki-like na rin po. Okay mga boss, mura na to ang Kombinasyon para ugma, no? Sabay lang yung mga boss sa mga ganahan lang mo sabay ha. Win or loss ta diring banda mga boss ha. Okay? Good vibe and positive lang ta jud always mga boss kay aron duol sa tuwa ang grasya. Okay mga boss, so ma-exit na ko o good night sa inyong tanan saan man kay sulok ng mundo. Good night sa inyong tanan og mag-amping mo permi and God bless po sa inyong lahat mga boss. Okay, good night and bye bye mga boss.